Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, ikadalawamput siyam ng Marso. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Oseas Hali kayo at tayo manumbalik sa Panginoon, pagkat ang nanakit ay siya magpapagaling. Siya ang nanugat kaya siya rin ang gagamot. Sa loob ng dalawang araw ay mapapalakas niya tayo uli at sa ikatlong araw tayo kanyang ibabangon upang mamuhay sa kanyang pagtangkilik. Halikayo, sikapin nating makilala ang Panginoon. Tiyak na tutugunin tayo sa ating panawagan. Sintiyak ng pagdating ng bukang liwayway, darating siyang walang pagsala. Tulad ng patak ng ulan na dumidilig sa kaparangan. Ano ang gagawin ko sa iyo, Efraim? Ano ang gagawin ko sa iyo, Huda? Ang pag-ibig ninyo sa akin ay tulad ng ulap sa umaga, gaya ng hamog na dagling napapawi. Kaya nga, ipahampas ko kayo sa aking mga propeta. Lilipulin ko kayo sa pamamagitan ng aking mga salita at simbilis ng kidlat ang pagkatupad ng aking hatol sapagkat katapatan ang nais ko at hindi hain at pagkakilala sa Diyos sa halip ng handog na susunugin. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Katapatan ng Naisin, Kalakip ng Paghahain Ako'y kaawaan o mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob. Mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ay din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumhan at ipatawad mo yaring kasalanan. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Hindi mo na nais ang mga panghahandog sa haing sinunog di ka nalulugod. Ang handog ko o Diyos na karapat dapat ay ang pakumbabat pusong mapagtapat. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Iyong kahabagan o Diyos ang siyon, yaong Jerusalem ay muling ibangon. At kung magkagayon, ang handog na haing dala sa Dambana torong susunugin Malugod na ito'y iyong tatanggapin. Katapatan ang naisin, kalakip ng paghahain. Awit pambungad sa mabuting balita. Kapag na napakinggan ang tinig ng puong mahal, huwag na ninyong hadlangan ang pagsasakotuparan ng mithin at kalooban. Ang mabuting balita ng Panginoon, ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Yesus ang kalinghagang ito sa mga taong ang tingin sa sarili matuwid at humahamak naman sa iba. May dalawang lalaking pumanhik sa templo upang manalangin. Ang isa'y pariseyo at ang isa na may publikano. Tumindig ang pariseyo at pabulong na nanalangin ng ganito. O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo pagkat hindi ako katulad ng iba mga magnanakaw mga magdaraya mga mga ngalunya o kaya'y katulad ng publikanong ito makalawa kong nag-aayuno sa loob ng Sanlinggo nagbibigay ako ng ikapo ng lahat kong kinikita samantala ang publikano'y nakatayo sa malayo hindi man lamang makatingin sa langit kundi dinadagukan ang kanyang dibdib at sinasabi, O Diyos, mahabag po kayo sa akin na isang makasalanan. Sinasabi ko sa inyo, ang lalaking ito'y umuwing kinalulugdan ng Diyos, ngunit hindi ang isa, sapagkat ang sinumang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakumbaba ay itataas. Ang Mabuting Balita ng Panginoon Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,